Huwag bumaba sa gutter.
Tahimik kayo para magkain marinig ng ating mga kababayan. Lahat ng ginagawa natin,
Huwag kayong bumaba sa gutter.
alam nila, pasok kayo sa gutter, baka may masabi.
Huwag kayong bumaba sa gutter.
Dito kayo.
Sumunod kayo.
Lahat ng ginagawa natin, tingnan nyo, nakakadalawang araw pa lang tayo.
Okay, okay.
Umalis na si Romualdez.
Oo! Lumayas na ang buhaya!
Ito yung sinasabi natin, step by step. Kung magrarally tayo sa Luneta, sino pinapaalis mo ron? Si Rizal?
Tama!
Tahimik! Kung magrarally ka sa Liwasang Bonifacio, sino pinapaalis mo ron? Si Bonifacio?
Tama!
Yung nagsasabi na, EDSA, EDSA, EDSA! Ang EDSA, gasgas na yan!
Wala na yan!
Ang galaw ngayon, pupuntahan natin kung sino muna yung unang kalaban.
Yun! Silent!
Ngayon, nananalo na tayo.
Isa na lang, isa pa, isa, isa.
Wala na si Romualdez.
Lumayas na!
Pero, hindi pa tayo hihinto.
Mayroon pa!
Tanong ko sa inyo, willing pa ba kayo mag-stay ngayong gabi?
Oh!
Magparami pa tayo, tahimik. Tayo ay nagpapasalamat sa ating mga kapatid na kapulisan. Tayo ay nagpapasalamat sa ating mga legislative guard. Kung kami nga'y nakakapagsalita ng mga mura, ng maanghang na salita, dahil yun ay sa galit na nasa aming damdamin. Maraming salamat sa ating mga kapulisan. Bakit hindi tayo aalis? Makinig kayo. Bakit hindi tayo aalis? Dahil nanalo tayo rito, meron pa tayong kasunod sa laban.
Yan! Sunod!
Iisa-isahin natin sila. Iisa-isahin natin sila. Umabot lang tayo rito, kahit hindi 1 milyon. Kahit 10,000 lang. Kahit 10,000. Magpapaalam tayo sa mga kapatid natin kapulisan at sa legislative guard. Babahayan natin yung loob na yan.
Yan! Yan!
Yan ay sa atin. Pera natin yan. Bahay natin yan.
Lahat ng pupuntahan nating lugar, babahayan natin.
Yun! Yan!
Ang mabubuting congressman, kasama natin sa loob.
Yan!
Yung masasama, kahit hindi nyo na paalisin, tatakas yan.
Sampalin natin!
Lumayas na!
Umalis na ang kawatan!
Basta ang pakiusap ko, makinig lang kayo kasi ang mga retired military, lalo na si General Rommel Poquiz, ayaw niyang may masaktan sa atin.
Tama!
Ayaw na ayaw niya. Tayo gusto na natin makasakit eh. Gusto nga natin pumatay eh. Sa totoo lang, sa galit.
Huwag muna!
Pero ang gagawin natin, papatayin natin sila ng dahan-dahan sa paraan na naaayon pa rin sa kagustuhan ng ating mga retired general, lalo na si General Romy Poquiz.
Yun!
Palakpakan natin, General Romy Poquiz!
Woo! Sigaw!
Maraming salamat, General Romy Poquiz, sa pag-guide sa amin at hindi kami nagkakamali sa bawat hakbang na aming gawin.
Sigaw!
Nanalo na tayo. Tanong ko sa inyo, sinong nagrarally simula January hanggang ngayon ang nakapagpalayas kay Romualdez?
Tayo!
United People's Initiative!
United Peoples!
United People's Initiative sa tulong ni Congressman Kiko Barzaga.
Palakpak! Palakpak! Palakpak!
Pakiusap ko, maging matalino kayo sa pagsama sa mga naghihikayat sa inyong rally. Kilala naman ako ng karamihan sa inyo. Tayo rin na nakapagpatigil ng unconstitutional lockdown. Tayo nagpatigil ng experimental na bakunahan na yan. Ngayon, nanalo na naman tayo. Kanino kayo sasama? Kay General Romy.
Robo UPI!
Kay General Romy Poquiz. Sa United People's Initiative. Tayo lang ang nagrarally na walang permit.
Yan!
Hey!
Ito dapat yung maintindihan. Pag sumama kayo sa United People's Initiative, People's Initiative, may batas na yan. RA 6735, kahit hindi ka kumuha ng permit, basta nasa Freedom Park ka.
Yes!
Yun!
Kung dumami kayo, siyempre hindi kayo kasya sa Freedom Park, hindi iba nasa labas. Nakuha niyo yung logic?
Yes!
Para walang mapapahamak. Sasama ka sa liberal, sasama ka sa iba, kukuha silang permit, magrarally sila kung saan-saan, wala naman doon ang kalaban, mananalo kayo.
Hindi!
Yung magrarally sa 21, mag-isip na kayo, sumama na lang kayo sa amin.
Mike, Mike, Mike!
Ulit.
Ang panawagan ko doon sa magrarally sa 21,
Wala na yun eh.
tanggalin nyo na yung pride, tanggalin nyo na yung political colors, tanggalin nyo na yan para manalo tayo.
Dapat!
Magsama-sama tayo. Tingnan nyo ba tayo nanalo? Ba't hindi tayo sinaway ng ating mga kapatid na pulis? Wala silang nakikita political colors eh.
Correct.
Yes!
Pero kung nakita nila liberal, disperse ka. Nakita nila Duterte, disperse ka. Nakita niyo yung logic?
Correct.
Oh!
Mananalo tayo. Sumunod lang tayo dun sa tamang proseso. Maniwala kayo. Ngayon, ang gagawin nyo nandito kayo ganito. Ikalat nyo na!
Ang black
Kayo ay bahagi na ng history!
Okay, bahagi na tayo sa history ng Pilipinas!
Bakit Bakit tayo naging bahagi ng history bilang Pilipino?
Ang pangalan!
Kasi lahat tayo nandito, focus sa math. Magaling tayo sa history.
Okay, sekretary natin, ilista ang grupo at saka mga individual.
Ang magagaling sa math, yung nasa loob.
Oh.
Bakit? Panay multiple sila. Multiplication ng pagnanakaw.
Oh.
Okay, ito ang plano. Lahat ng plano natin, sinasabi natin sa mga kapatid natin kapulisan.
Oh.
Nakikipag-usap tayo. Hindi tayo yung bastang papasok, tapos galit tayo sa kanila. Karamihan ng nagrarally, kapag ka nandyan pulis, nagbabantay galit. Anong kinalaman ng mga kapatid natin pulis na utusan lang sila?
Pinapagod lang sila ng ating congressman.
Ngayon, yung mga ungas, rally rito, rally ron, apply ng permit.
Wala nangyayari.
Pandemic, lockdown, walang face mask, bakuna. Eh bakit nakakapag-rally kami kahit walang permit? Kasi ang gamit namin, United People's Initiative. Hindi nyo kailangan ng permit.
Sasali kayo iba kasi tapos na.
Huling salita ko sa inyo lahat na nandito. Ulitin ko ah, may pagmamalaki nyo sa pamilya nyo.
Okay.
Bahagi na kayo ng history.
Yun.
Napalayas natin si Martin Romualdez.
Tama!
Okay, napalayas na!
Pangalawa,
Ang malabong paningin, pagluluha, katarata at macular degeneration.
Habang nagpapahinga tayo mamaya, tuloy ang programa. Yang mga hawak ng cellphone, manghikayat na kayo. Ang sabihin nyo, huwag na huwag kayong sasama kahit sa ibang rally na may kulay.
Dito lang kayo!
Duterte, liberal na may kulay. I-disperse kayo.
Maniwala kayo. Huwag kayong sasama ang gamit na pangalan, private group, or mga political party. Laging may argumento yan.
Laging UPI!
Tayo ba? May argumento nung simula kahapon? Wala. Wala tayong flag eh. Ang bitbit natin, United People's Initiative. Doon lang tayo mananalo. Ngayon ikalat nyo na, mag-invite kayo. Bawat isa sa inyo, mag-invite ng 100 hanggang 1,000.
Okay, go!
Pumunta kami.
May pumunta!
Dahil bukas may gagawin tayo. May gagawin tayo bukas.
Mayroon tayo gagawin bukas!
Maraming salamat sa inyo.
Captain!
On behalf ni General Robby Poquiz, kami po ay nagpapasalamat ni Colonel Mitran. Maraming salamat sa inyo. Dito tayo! At may gagawin pa tayo, may ipapanalo natin ang laban.
Okay, palakpak! Kami Captain Valeros!
Palakpakan naman, mga kababayan!
Palakpak! Malakas na palakpak kay Captain Valeros! So, magparami tayo ng magparami. Bukas may gagawin pa tayo. O baka mamayang gabi, tapos po na yung gagawin natin gabi. Dahil tapos na ang laban, may susunod tayo na laban. Mas malaki-laking laban ito. Hindi na kailangan natin ng malaking pwersa rin para panibagong panalo ito.
Eto, baka may iba may sasabihin na naman kay Miss Vivian. Si Miss Vivian, inimbitahan niya, napakinggan niya yung panawagan. Ano yung panawagan kagabi? Kahit anong political colors, punta ka rito. Pumunta si Miss Vivian. Wala siyang daladalang political color. Matagal na natin siyang kaibigan, nagmamahal siya sa bayan. Miss Vivian, please.
Maraming salamat po. Ito na po yung panahon na talagang hinihintay natin. Kaya pumunta na po kayo rito sa Batasan. Dahil kung hindi mangyayari ngayon, eh, kailan pa? <laughs> Di ba? At wag na tayong umasa. O yun, wala na raw si Romualdez. Yeah!
Mabuhay ang dalawang araw nating sakripisyo dito sa pagsama-sama sa pangunguna ni Retired
Ma'am, isigaw! Ma'am, isigaw niyo po! Lumayas na si Romualdez! Pakisigaw, ma'am!
Wala na po si Romualdez!
General Poquiz.
Maraming salamat dahil po sa ingay!
Mabuhay po ang dalawang araw natin pagsama-sama dito.
Tama! Okay, so ngayon, sino ba ang susunod? Dahil hindi lang naman siya, hindi po ba? Okay, so ako, nag-iimbita lang po tayo sa mga kailangan dumalo, kailangan dumami po tayo rito para maipakita natin. Oh, at tigilan natin, syempre, tigilan natin ang politika. Everybody's welcome here. Sa lahat po ng ayaw ng korupsyon. Ipakita na po natin ngayon. Ipakita na po natin yan ngayon. Kaya, lahat po kayo welcome, wala pong kulay dito. Kaya, yan, isang panalo na po natin na mawala si Romualdez sa Kongreso. Maraming salamat po.